Nagpapakita ng interes sa ngayon ang Charlotte Hornets kay Bradley Beal ng Phoenix Suns. Si Bradley Beal ay mayroong no trade clause, mayroon siyang karapatan na tanggihan ang anumang gustong proposal ng Phoenix Suns para sa kanyang trade. Sa madaling salita ay pupwedeng umayaw si Bradley Beal sa anumang iniisip ng Suns na trade at pwede rin po siyang umuo kung gusto niya ang team na mapupuntahan niya. Sa ngayon, kabilang itong Hornets sa mga nagpapakita ng interest kay Bradley Beal at ito ating pag-uusapan kung ano ang kanyang maibibigay para sa batang team na ito. Kay Bradley Beal pa lang ay mayroon ng all-star caliber itong Hornets na pwede nilang i-partner kay LaMelo Ball. Maraming mga kakayahan itong si Bradley Beal para makascore. Siya yung tipong all-star na gumagawa ng kanyang sariling tira. Sa kanyang presensya pa lang sa Charlotte Hornets ay mababawasan na po ang pressure kay LaMelo Ball, especially sa scoring, at maganda yan especially sa mga late game na. Ang off-the-ball movement ni Bradley Beal ay swak na swak sa playmaking ni LaMelo Ball. Siyempre sa kabilang banda, balikan lang din itong si Bradley Beal ay nakakaakit rin po ng defender, posibleng i-double team. Ibig sabihin niyan ay mayroon talagang ma-open shot sa kanyang mga kasama. Para sa akin, isa itong magandang oportunidad para kay Bradley Beal, kaya siguradong posibleng umuo siya kung sakaling gugustuhin man ng Hornets na mag-trade para sa kanya. Napaka-obvious na sa Hornets kumpara sa Phoenix Suns ay magkakaroon siya ng maraming touches sa bola. Hindi katulad doon na maraming mga star player nahihirapan siya. Ang main concern lang kay Bradley Beal ay yung kanyang kalusugan. Hindi siya naging healthy all throughout sa season para sa Phoenix Suns. Minsan ang pinakawala ng Golden State Warriors itong si De'Anthony Melton ng kanilang kunin si Dennis Schroeder, pero ngayon kabilang ito sa kanilang mga listahan sa kanilang binabantayan para pabalikin sa kanilang kupunan. Maraming na heartbroken nang itrenade ng Golden State Warriors itong si Melton pagkatapos na magkaroon siya ng ACL injury. Ngayong maganda naman ang kanyang status sa Golden State Warriors, positibo ang kanyang naibibigay. Actually, kung siya ay naglalaro, aba maganda ang kanilang depensa at maganda rin ang kanilang record. Swak na swak itong skills ni Melton sa Golden State Warriors. Sa loob lamang ng 6 na mga laro, siya ay nag-average na ng 10 points, 3 rebounds, and 3 assists per game. Sa pangkabuuan, ang Golden State Warriors ay mayroong kartadang 12 wins and 2 losses kapag siya ay naglalaro. Hindi lang siya gwardya na nakapagbibigay ng playmaking and ball movement para sa Warriors. Kaya maski ako man, hindi na ako nagugulat kung gusto ng Golden State Warriors na siya'y pabalikin sa kanilang kupunan, especially sa ngayon na nangangailangan sila ng isa pang defender para sa kanilang team.